Kahulugan ng pagdura sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagdura, ang iyong walang malay ay sinusubukan sabihin sa iyo ang isang bagay. Maaaring ito ay isang babala tungkol sa isang bagay na iyong inaalala o isang salamin ng iyong sariling personalidad. Ang mga panaginip tungkol sa pagdura ay maaari ding sumisimbolo ng galit, pagkabigo o pagkakanulo. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang kahulugan ng pagdura ng mga panaginip at kung paano ito mabibigyang kahulugan. Ano ang ibig sabihin kapag dumura ka sa iyong panaginip? Ang pagdura sa panaginip ay karaniwang itinuturing na isang negatibong simbolo. Maaari itong kumatawan sa galit, pagkasuklam o poot. Maaaring naiinis ka sa iyong sarili o sa ibang tao sa iyong buhay. Maaari rin ito maging senyales na nakakaramdam ka ng banta o nasa panganib. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na panoorin kung ano ang iyong sinasabi dahil ang iyong mga salita ay maaaring makasakit sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng ngipin. Kapag nanaginip ka ng pagdura ng ngipin, kadalasan ito ay sumisimbolo sa mga damdamin ng pagkabalisa o kawalan ng kapanatagan. Maaaring maramdaman mong hindi ka sapat o mabibigo ka. Ang pagdura ng iyong mga ngipin sa panaginip ay maaari rin magmungkahi na kailangan mong bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala upang mas mapangalagaan ang iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nabulok at naluluwa ang ngipin. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga ngipin na gumuguho at naidura ang mga ito, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan o mahina. Ang iyong mga ngipin ay kumakatawan sa iyong pakiramdam ng kapangyarihan at kontrol, at ang katotohanan na ang mga ito ay gumuho ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nawawala ang iyong pagkakahawak sa mga bagay. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na ikaw ay nangangagat ng higit pa sa iyong nginunguya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iluwa ang basag na salamin. Kapag napanaginipan mong iluwa ang basag na salamin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo o galit. Sa iyong panaginip, ang basag na salamin ay kumakatawan sa mga bitak sa iyong buhay na nagsisimula ng magpakita. Ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nasa isang mahirap na sitwasyon o ang isang taong malapit sa iyo ay sinasaktan ang iyong damdamin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng dugo. Kapag nanaginip ka ng pagdura ng dugo, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng galit, pagkabigo o kahit na pagtataksil. Ang dugo sa panaginip ay maaaring sumagisag sa mga luha na iyong ibinubuhos o ang dugong dadanak bilang resulta ng tunggalian. Ang panaginip ay maaari rin mangahulugan na ikaw ay nakikipaglaban para sa isang bagay na mahalaga at ang labanan ay mahirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dugo mula sa bibig. Kapag nanaginip ka ng dumura ng dugo mula sa iyong bibig, kadalasan ay nangangahulugan ito na ikaw ay nakakaramdam ng sama ng loob o galit. Ang dugo ay maaari ring sumagisag sa pananakit ng iyong nararamdaman. Maaari ring ito maging isang senyales na pakiramdam mo ay wala kang kontrol at nawawalan ka ng kontrol sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na gagawin mo o sasabihin ng isang bagay na iyong pagsisisihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumura sa baso. Kapag nanaginip kang dumura sa baso, kadalasang sumisimbolo ito ng galit, galit at poot. Ang panaginip na ito ay maaaring isang pagpapakita ng ilang pinipigilang galit o hinanakit na nararamdaman mo sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na bantayan ang iyong mga salita ng mas maingat dahil maaaring magdulot ito ng pinsala sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may dumura sa iyo. Kapag nanaginip ka na may dumura sa iyo, ito ay sumisimbolo sa isang tao o isang bagay na gumugulo sa iyo. Maaaring ito ay isang tao o isang sitwasyon na nagbibigay sa iyo ng kahirapan. Ang dumura ay maaari ding isang metapora para sa pandiwang pang-aabuso na ginagawa ng taong ito o bagay sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na gagawa ka ng isang bagay na magdadala sa iyo sa problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumura sa mukha ng isang tao. Ang panaginip na dumura sa mukha ng isang tao ay tanda ng kawalang galang at paghamak. Maaaring pakiramdam mo na ang tao ay karapat-dapat na tratuhin ng walang paggalang. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin ng iyong sariling kawalan ng kapanatagan at pagdududa sa sarili. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka sapat o hindi ka sineseryoso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng uhog. Ang panaginip ng pagdura ng uhog ay isang simbolikong paraan ng pag-alis ng isang bagay na bumabagabag sa iyo. Maaaring ito ay isang isyu o problema na kailangan mong alisin sa iyong paggising. Ang panaginip ay nililinis ang iyong sarili sa mga negatibong emosyon o inaalis ang iyong sarili sa isang bagay na hindi na nakakatulong sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng mga uod. Kung nanaginip ka ng pagdura ng mga uod, madalas itong sumisimbolo ng pagtanggi at pagkasuklam. Maaaring naiinis ka sa iyong sarili o sa ibang tao. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na nakakaramdam ka ng pisikal o emosyonal na sakit. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na alagaan ang iyong sarili o alisin ang isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng bato. Panaginip tungkol sa pagdura ng bato, maaaring sumisimbolo ng damdamin ng galit at pagkabigo. Maaaring pakiramdam mo ay patuloy kang nagsusumikap sa isang bagay, ngunit wala kang nakikitang mga resulta. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na panoorin ang iyong mga salita dahil maaari itong magdulot ng pinsala sa iba. Bilang kahalili, ang mga bato ay maaaring kumatawan sa mga negatibong kaisipan at emosyon na kailangan mong palabasin upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng metal. Ang panaginip ng pagdura ng metal ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o bigat sa isang bagay sa iyong buhay. Ang metal sa iyong bibig ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nakakalason o nakakalason sa iyo. Ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na masama ang lasa o mahirap lunukin. Marahil ay napipilitan kang tanggapin ang isang bagay na hindi mo gusto. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na panoorin kung ano ang iyong sinasabi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng uhog sa lababo. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagdura ng uhog sa lababo, maaari itong sumagisag sa pagpapalabas ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Maaari rin ito maging senyales na sinusubukan mong alisin ang isang bagay na negatibo sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin ng iyong sariling pagkasuklam at pagkamuhi sa sarili. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na oras na upang gumawa ng ilang mga pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may isang tao na dumura sa iyong ulo. Kapag nanaginip ka ng isang tao na dumura sa iyong ulo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng insulto o hindi iginagalang. Ang taong dumura sa iyong panaginip ay malamang na isang taong tinitignan mo bilang isang karibal o kalaban. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaring simbolo ng isang sitwasyon sa iyong buhay kung saan pakiramdam mo ay inaatake ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng tubig. Kapag nanaginip ka ng pagdura ng tubig, sumisimbolo ito sa pag-alis sa iyong sarili ng mga negatibong emosyon o pag-alis ng isang bagay na hindi mabuti para sa iyo. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na kailangan mong bitawan ang isang bagay sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang pagdura ng tubig ay maaari din maging tanda ng paglilinis at paglilinis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng plema. Ang panaginip ng pagdura ng plema ay nangangahulugan na sinusubukan mong alisin ang isang bagay na bumabagabag sa iyo. Ito ay maaaring isang damdamin, isang tao o isang sitwasyon. Maaaring nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa at kailangan mong alisin ang labis upang bumuti ang iyong pakiramdam. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay may sakit at kailangan mong alisin ang mga lason sa iyong katawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na dumura. Kapag nanaginip ka ng isang tao na dumura, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng sama ng loob o galit. Ito ay maaaring isang senyales na may isang tao sa iyong buhay na sinusubukang saktan ka o kumikilos sa isang pagalit o agresibong paraan. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na malapit mo nang harapin ang isang taong nagkasala sa iyo. Ang likidong ilalabas sa bibig ng tao ay maaaring kumakatawan sa mga salitang gagamitin mo sa iyong paghaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na nagdura ng lason. Kapag nanaginip ka ng isang ahas na nagdura ng lason, ito ay isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay sa iyong buhay na nakakalason. Ang tao o bagay na ito ay maaaring makapinsala sa iyo sa anumang paraan, pisikal man o emosyonal. Ang panaginip ay maaari ding representasyon ng ilang uri ng galit o poot na iyong nararamdaman. Bilang kahalili, ang dumura ng ahas ay maaaring sumagisag sa ilang uri ng nakakalason na impluwensya sa iyong buhay na kailangan mong alisin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumura ng pagkain. Panaginip ng dumura ng pagkain, ito ay karaniwan tanda ng pagkasuklam o pagkasuklam. Maaari itong kumatawan sa isang bagay sa iyong paggising na nahihirapan kang lunukin o tanggapin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na iyong iniluluwa sa iyong buhay, tulad ng isang nakakalason na relasyon o isang negatibong saloobin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumura ng mga eggshell. Ang mga eggshell ay madalas na nauugnay sa mga bagong simula, kaya ang pagdura sa kanila sa iyong panaginip ay maaaring sumisimbolo sa iyong pangangailangan na iwanan ang nakaraan at magpatuloy sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong maging mas maingat sa iyong sinasabi o ginagawa. Ang mga eggshell ay marupok, kaya maaari silang kumatawan sa iyong sariling kahinaan sa iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdura ng buhok. Kapag ikaw ay nanaginip ng pagdura ng buhok, ito ay karaniwang sumisimbolo sa pagtanggal ng isang bagay na hindi nakapaki-pakinabang o kailangan. Ito ay maaaring isang masamang ugali, isang nakakalason na relasyon o kahit isang negatibong pattern ng pag-iisip. Oras na para bitawan ang anumang nagpapabigat sa iyo at magpatuloy sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may dumura sa iyong bibig. Panaginip na may dumura sa iyong bibig ay maaaring sumisimbolo ng isang taong sumusubok na lasunin ang iyong isipan gamit ang kanilang negatibo at mapuot na salita. Maaari rin ito maging salamin ng iyong sariling galit at pagdududa sa sarili. Ang panaginip ay maaaring magudyok sa iyo na tignan mabuti ang iyong sarili at tugunan ang mga isyu na nagdudulot sa iyo ng napakababang pakiramdam tungkol sa iyong sarili. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagdura ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng galit o pagbabanta sa iyong paggising.